Ito po yung ating na-spray. So, wala po siyang, wala na po siyang white fly. Wala na siyang white fly o baka nakadikit na siya. Uh, halos dalawa na lang po ang aming na-spray. So, magtitimpla po tayo ng aming uh, homemade na at organic na insecticide na ang kagandahan po nito, kahit mag-harvest tayo bukas ay walang problema kasi ito po ay uh, organic. So magandang hapon mga kabukid. Ngayong pong hapon ay mag-spray po kami ng aming ginawang uh, pang-spray para sa uh, white flies. Kung ating pong titingnan, ang ating mga talong ay napakarami talagang mga white flies. So ayan po, ang daming puti. Nakikita. Ayan po, ang dami. So halos lahat pong ganyan na uh, talong, dahon ng talong ay talagang maraming mga white flies. So mga tinatawag nilang mga sucking insect. So mabuti na lang po ay umulan kagabi. So matagal kami nagantay, halos isang buwan na hindi umuulan dito. Kaya baka makarecover na ang ating uh, talungan. So mayroon na po akong na-spray dito, kung titingnan natin. Uh, bagong spray po ay may epekto na agad. Ito po yung ating na-spray. So wala po siyang, wala na po siyang white fly. Wala na siyang white fly o baka nakadikit na siya. Uh, halos dalawa na lang po ang aming na-spray. So magtitimpla po tayo ng aming uh, homemade na at organic na insecticide na ang kagandahan po nito, kahit mag-harvest tayo bukas ay walang problema kasi ito po ay uh, organic. So ito na po ang ating gagawin. Linagyan muna natin ng kalahati uh, tubig yung ating uh, sprayer at lagyan natin, ang, ginag ang ginamit po namin uh, suka, kahit po anong brand ng suka, basta suka, basta maasim. So mga lima pong scoop nito kasi po ang ito po ay tatlong kutsara. So ang isang litro po ay dapat isang kutsara yung katumbas ng suka. So ito po ay mga lima at kalahati.
One, two, three, four, five. Tapos, ito pong mantika. So kahit po anong mantika na gamitin natin, basta wag naman yung uh, ginamit na natin. Ganon din po, limang scoop din po ng ganito. Two, three, four, five. So ang napanood ko po nito sa YouTube ay may gumagamit po nito na ginagamit nila ay dishwashing liquid at suka. At mayroon namang gumagamit ng dishwashing liquid at mantika. So ang ginawa ko po ay pinag-isa ko siya. Uh, linagay ko yung suka, linagay ko yung mantika. Kulang na lang toyo. Parang gusto ko na pong lagyan ng toyo <laughs> para kompleto na. So ito yung nakaraan po, mayroon akong in-spray. So epektibo po siya sa white flies. Maganda po siya. At dahil wala pa akong dishwashing liquid dito, ang ginagamit ko po, ito talagang ginagamit namin. Uh, Madre de Cacao Dog Shampoo. So ito po ay mabisa talagang ginagamit, matagal na namin ginagamit. So nagdagdag lang kami ng suka at mantika. Ito po ay limang scoop din po.
Haluin natin yung loob. So mag-spray na po tayo. At bukas po ng umaga ay titingnan natin ang resulta. Kung talaga bang maganda itong gamitin. Maganda sa white flies. Dahil po ang white flies po ay laging nasa ilalim, so doon po tayo mag-focus sa ilalim. Pag nag-spray po tayo, mas maganda po mag-spray po tayo ng hapon or umagang umaga. Kasi yung mayroon po mantika ang ating uh, ginamit na pang-spray. So kapag uminit po siya ay baka masunog yung dahon. Kaya mas maganda uh, mag-spray po tayo ng hapon or gabi.
So kung tuloy-tuloy na po ang ulan dito sa aming lugar ay sigurado ang gaganda na po itong uh, aming munting talong. So kung nung nakaraan po ay nakakaawa talaga siya. Kasi sobrang init. Tapos uh, dinidilig ko po, konti lang yung nadidilig ko, parang pang maintenance lang yung tubig kasi yung pinagkukunan naming ilog ay talagang uh, nawala yung tubig. So konti na lang po yung tubig. Kaya sana tuloy-tuloy na to para gumanda na po yung ating talong.
Okay, magandang umaga mga kabukid. So ngayon pong umaga ay aming ipapakita yung aming ginawa kagabi na homemade na organic na pang-spray panglaban sa uh, white flies. So ating pong tingnan para makita natin na yung, yung aming ginawa ay sobrang epektibo. Ayan po, kung titingnan natin ang ating mga dahon, ayan po. Marami na siyang mga patay. Ayan o. Yan o. Yan po, mga patay na po yan. Tapos sa ilalim po, meron pa naman mga paisa-isa pero hindi katulad nung uh, kagabi na talagang sobrang dami. So kahit po insecticide yung gamitin natin, talagang hindi naman talaga one hundred percent na naubos yung white flies. So ang kagandahan lang po nito, kung may mga tira pa, kinabukasan po ay pwede nating ulitin. Dahil ito po ay hindi naman nakaka, uh, wala namang problema. So hindi ito problema kahit kainin natin na bagong spray kasi ito nga po ay organic lamang.
Sa mga uh, nanonood sa amin, so kung maaari po ay uh, paki-subscribe na din yung aming YouTube para uh, kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Uh, salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa uh, Bicolanong Taga Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.